Yo, what's up mga gar? For today's video no, na dito napalit na titanium bolts sa Shopee worth two thousand sixteen pesos. O kabantay mo, December eighteen pa nako ni siya napalit. Unya ato na ni itaod karon. Unsa pay dugayan mga gar no, nga natambak naman gyud ni atong napalit sa Shopee na titanium bolts. Ug ato na ni itaod mga gar. Bago ang ta masugdan mga gar, abrihan sa nato ning sudlanan sa titanium bolts no, para makasugod ta. Ang gigamit din nato na tools mga gar no kay eighteen millimeter na back wrench o torque wrench para pantay-pantay ang huot sa ato mga bolt no. So ang pagluag diay ni mga gar no kay gikan sa tuo padulong sa wala. Og isa-isa lang kada bolt para dili mag-awas ang oil kung ato nang luagan no. Isa-isa lang at a time. So bago ang tanan, gipantay sa nako na siya kung same ra ba iyang size. So ato na ning itaod no. So bago din ako siya hugtan mga gar, ako sa nang gigamitan og L-wrench. Mao na akong gamit na L-wrench special tool. Tapos ang atong gamit diri is eight millimeter na socket. eight millimeter na siya mga gar, di lang maklaro sa kamera. Ug mao din ning brand sa atong torque wrench mga gar, Goyojo. Ug gitungong nato na sa ten millimeter Newton meter. Ug once na makadungog na mo og click sound mga gar, mao na na siya ang tama na huot. Ug kung wala jud may torque wrench mga gar, pwede ra man pod maghuot gamit ang back wrench. Pero bana-bana torque na lang sa jud mo. Ug ato nang gipantay ang pinakataas na bolt no. Ito na dayon ang i-torque. Ang nabantayan lang po nako diri sa F I mga gar no, kay same lang jud iyang katasan. Unlike sa car, dili siya pantay. Ug diri mga gar, naghadlok na ko kay di jud siya mo click sound. Unlike sa uban na mo click sound siya. So wala na nato na siya pilita mga gar kay basi malustre unya magdugo hinuon. Nindot kay sa ears ang click sound mga gar no. <laughs> Unya mga gar, mao ang ginatanggal nato ning putre sa may engine kay naa pa man gud ni siya duha ka bolt na itaod, mao nang kailangan nato tanggalon ning engine sprocket cover. Ug naa ra po na sa inyo mga gar kung inyo bang itaod or dili, kung pwede ra man po dili, pero sayangan man ko mo nang ako jud na siyang itaod no. Gipaningkamutan jud nako na mataod sila tanan no. Nagamit di tag twelve millimeter na L-wrench diri mga gar. Tapos ten millimeter na back wrench para matanggal nato ning diri sa may shifter.
Unya ang pagluag di ani mga gar gikan sa tuo padulong gihapon sa wala. Mao lang jud ninyong always i-mind no, gikan sa tuo padulong sa wala o counterclockwise. Kay naluag naman tanggalon na nato ni shifter ug maggamit ta og eight millimeter pangtanggal sa atong engine sprocket cover. Para po dili ma-stress ang atong torque wrench kay dili man gyud ni siya pangluag ang atong torque wrench, pang torque ra gyud ni siya para pantay ang atoang huot sa engine na mga bolt. Once matanggal na ni engine sprocket cover mga gar, ato na din ni sugdan og torque no. Yatay naglisod pa kog litok ani engine sprocket cover ba. Tanggalon na din nato ni engine sprocket cover ug ato na ning i-torque. Yeah.
Ay ni sobra isa no. Gini na ko murag diri ata na siya. Siya na to. Hadlok ko tanggal diri kay basing nani kuan ba. Sing taas kayo kay oh. Oh mga gar. Oh. Munang wala na akong gitanggal kay taas mungod kay tanawon. Sing dili diha ba. Oh. Ah, okay. Ara. Mao gyud siya kataas ah. Ay mas taas ning isa.
Shout out dito sa nag-sponsor sa atong torque wrench no, si Ryan Medina. Kauban ako sa Toyota na mga gar. Shout out pre ko sa mga solid na to na supporters no, napadayon gyapon gasubaybay sa to bisan dugay kita maka-upload no.
A few inches later.
Ug shout out po ko sa akong mga tropa mga sila Chandler, sila Summer Shore, sila Du, ug ila Orlan no. So, wala pa na ko na mention, shout out sa inyong tanan. <laughs> Nataon na nato tanan mga titanium bolts mga gar no. Unya napansin ako mga gar nga
Di na siya sinaw mga gar, ni brown na siya, ni brown. Pero nataod na nato ning iyang mga gold, ah, titanium bolts. Ito, sugsug ko na. Diri pod speakers, kompleto na ni diri. Murang dito ko nakita na isa na sobra mo tong gipangitaan ako kuan mo jud dito dito abi na kog taas kay siya. Sunod pa to i-target na paliton diri na po. Hinay lang. Eh. Then sa mga center case na bolt. Mao lang to no. Peace.